Yun.
You know.
Yan daw ang kanilang lechon na pinagmamalaki.
Latest na masarap ba? Ayan, ayan.
Yan.
Ayan, you know.
Yun.
You know.
Yun. Sarap. Ang lutong niyan.
No.
So, paano nahihiwa? Ano, di ba? Masarap ba?
Sarap.
Solid ba? Naubos ba lahat? Nako, simot sarap talaga yung kanilang mga ano.
Subscribe natin to. Subscribe natin ha. Pangpito na to, pangpito.
Talagang the best yung kanilang mga kwan, restaurant na kwan.
Boom!
Kahit na napakaliit nito, talagang
Wala na, wala na. Okay ka lang, wala na.
solid sa kanilang mga seasoning na ginagawa nila, mga ingredients dito sa Mamitas Station dito sa Bagong Silang. Ayan, no? Talagang ubos yung kanilang mga kwan, oo na, talagang katakam-takam ang kanilang mga kano, dagnas pawis pa yung kanilang mga, talagang simot sarap ang kanilang mga kwan, mga kinain, no? Sobra. Yan, no? Nagluluto pa sila. Yan, napakasarap. Talagang nauubusan sila. Napakaraming customer dito sa kwan ito, Mamitas. Yan yung kanilang mga kwan. At
Boss, 755 lahat, boss.
yan yung mga kanilang kwan. Yan yung mga kanilang mga kwan, no? Lechon Paris, beef Paris, 50 real, 50 real. 50 pesos. Yan, beef Paris, beef mami, 30 pesos. At saka siomai with rice, 25 pesos. Yan. Yan yung kanilang item dito sa kanilang restaurant na maliit. Pero hope na mag-expand pa to ang kanilang restaurant. Thank you sa panonood ng aking vlog. Please subscribe and share and comment.